So, good morning. So, ito yung bagong development natin na helmet Vendo. So, ito naka, ano na siya, ESP32. Tapos, meron na tayong naka dual helmet siya, kumbaga. Paano ba ito matanggal? Photo. Yan. Naka dual helmet siya. So, kibale, dalawang bay, bay 1 saka bay 2. Tapos, may, ito, sa testing natin, apat muna na relay. Pero eventually, anim to siya na relay para tig tatlo sila. So, <clears throat> para magana yung user, so long press niya lang yung button na nakalabas sa ano nyo. So, pipili siya kung ano yung bay. So, bay 1, bay 2, or yung sa top at saka bottom nyo na ano. So, kung saan siya mag-insert. So, try natin mag-insert coin. Ito guys, connected pala to siya sa internet. So, magsisend din to siya ng Telegram update sa inyo. So, yan.
Thank you for your purchase. We will now start the process of cleaning your helmet.
Auto start na siya. Tapos, magsisend na siya ng update para sa sales. So, yun, tumunog na. Check natin. So, yun, ito, yung update niya. Meron siyang update. So, ito yung name na sinet ko. Then, may nakasalagay na rin na total na amount. So, balik tayo. So, ito, pwede to siya sabay. So, hulog tayo ulit.
Thank you for your purchase.
So, yan.
We will now start the process of cleaning your helmet.
So, pwede na sila. Dalawa rin siya na magsasabay.
Helmet disinfection is now complete. We will now start drying out your helmet.
So, heating na yung isa. Or drying. So, check natin ulit yung update. So, ito, dalawa. So, naging 140 na siya. So, yan siya guys. Tapos, may isa pa tayong ano yan. Doon naman sa ano, pwede actually to siyang mag-send via GCash. So, yun. Sasabihin, message nyo lang ako kung ano yung ano nyo.
Helmet disinfection is now complete. We will now start drying out your helmet.
Gusto nyo dun sa GCash na part. So, ito, i-pause muna natin.
Thank you for using our helmet cleaning Vendo machine.
Para kunin ko lang yung sa GCash.
You can now remove your helmet.
So, guys, so doon diretso na ako sa GCash na part. So, ito, express send lang. So, ang gagawin natin is ilalagay lang natin yung phone number ng ano nyo, naka-attach dito sa ano ninyo or sa Vendo. So, for example, nag-send tayo ng, kasi 10 pesos kasi yung nakaset dito eh. So, kung ano yung sinend nyo dito sa na pera, yun din yung i-credit niya. So, send tayo. So, yan. Confirm natin.
Processing. Yun. Tapos, hintayin na lang natin siya na yun.
Thank you for purchasing via our online QR payment channel. We will now start the process of cleaning your helmet.
So, yun yung GCash. Automatic na siya agad na mag-ano.
Please sit back and relax as we disinfect your helmet.
So, yun siya guys, yung sa GCash natin na part. So yan, ang ano dito, yung GCash number ninyo na ano, na phone is dapat connected lang sa internet. So, kasi meron tayong program doon na isi-set up. So, yan. Ito siya, via GCash ito siya na payment. So, at the same time, meron pa ring ano, meron pa ring update. So, yun, ipopost muna natin para pakita ko naman yung sa settings dito.
Helmet disinfection is now complete. We will now start drying out your helmet.
Sa settings guys, so meron lang tayong button, config button pa rin. So, ang mangyari niyan, press lang yung reset, tapos hold lang yung button. Lalabas yung reconfig. So, yan, lalabas yun siya dyan. So, makikita nyo rin ulit yung sales dito. Tapos, gagawin nyo lang is kukonect kayo dyan sa SSID na yan. Tapos, yung IP address. So, pause muna natin. So, connected na ako. Tapos, tinype ko lang yung IP address. So, kumonect ako sa SSID na yon. Tapos, tinype ko yung IP address. So, ito na yung laman ng ating currently ng helmet device. So, nakasetup kasi ito sa dalawang relay lang. So, eventually, ilalagay din natin yung siyang something. So, kung mapapansin nyo, may store name, may price, fog time, heating time. So, guys, hindi ko nilalabas dito lahat yung mga ibang information pag trines nila ng reset para at least for safety lang din. So, baka may mag-connect doon. So, makuha yung ibang credentials ninyo. So, yan, lagay nyo lang yung Wi-Fi connection, tapos password, tapos enable nyo lang yung Wi-Fi, tapos yung Telegram channel. So, yung sa akin, yung Telegram channel ko is yung Arclem Wi-Fi Updates. Tapos, yung device tag, ito kasi yung lalabas doon sa message. So, para at least matag nyo kung alin siya na device. So, i-pause ko muna. So, since na-configure ko naman to, hindi ko na lang siya i-configure at i-reset ko na lang siya. So, yun siya guys, yung ating device. So, doon sa so may gusto maggumawa ng sarili ng custom board at saka yan na lang natin yung activation key.
Welcome to our helmet cleaning vendor machine.
So, message nyo lang ako para at least kayo na gumawa ng sarili nyong board. Saka yung dun sa price ng ano. So, magiging available to siguro next week. May mga inano ko lang kasi may tinitest pa ako na iba. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.